Kiss lang, kiss.
You pay me for that? <laughs>
May mga special performance din para makabenta.
Maymay! Oy, tapos lang, be. Tapos lang, be.
Ready? 1, 2, 1, 2, 3. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Wow! What was that?
Bili na po kayo. Siguro yung ano.
Okay, Christina Fly.
Para po magkanggo. Ay, Christina Flyer!
So much po.
Hi, Christine!
Hi, love you.
I love you!
Thank you. You're amazing.
Oh, may bumili na. Paano ba yan?
Bumili na. Yes.
Mag-hug na kayo. Isa-isa lang. Hug na kayo. Ay, isang hug naman dyan.
Oh, okay.
Dito tayo.
Okay.
Yeah!
Maya-maya pa natapos na ang isang limited edition jacket sa kanilang creation.
Edition po. Isa-isa po kami gumawa ng patches. Wala. Sana po. Bilhin niyo po ito. Opo. Sige na, ma'am, sir. Ma'am, sir. Isa lang lahat. Patong na lang po kasi lima lang po ito.
Yes. Oh, so comfortable. Oh, boom.
Boom.
Look at that. Yes.
Bam! Bam! Tapos ihahag ko po siya.
Mayroong gustong bumili ng jacket.
This is the jacket. Wait, kiss the jacket, kiss the jacket.
Kinis na niya. Buhat, dapat may buhat.
Ay, mo. And then. Thank you so much.
Hindi ba, char-char lang.
We sold the 2-5.
Ay!
Careful, careful. Maya, does it smell of my perfume? Oh. Hindi.
Salamat po kayo. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta.
Baliw ako sa'yo, aking sinta, oh my, aking prinsesa.
Dan, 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 dan.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbebenta, may isang pamilyar na pangalan na bumili sa kanila.
And more limited edition material. Raro Conto. Ay, ikaw! Yun! Teka lang, teka lang, teka lang.
Ano na, ano na?
Raro! Ay, Raro!
Yeah, nice, bro.
Ang mga walang kamalay-malay na housemate, masayang-masaya para kay PJ.
Raro! Ay, Raro! Baby, baby, baby!
Kuya, yung si Raro daw po, yun yung baby ni PJ. Tumaas balahibo ko noon kasi natouch ako para kay PJ.
Nagulat siya na parang hindi niya na-expect na pupunta yung anak niya.
Happy for him to see that. I know that that meant a lot to him.
Dami-dami niyang mga kwento sa'yo, baby boy!
Nashock siya. Sobrang tuwa niya. Ay, yung smile na, hindi, <laughs> yung parang, ano ba?
Raro! Baby! Baby! Baby!
Tapos, dumuduko siya, so naiiyak siya. Tapos, naiiyak siya.
Baby boy! Baby Raro! Ang saya din namin para kay PJ, kuya.
Sobrang feeling ko na-touch siya, kuya.
Siyempre, anak niya yun.
Message, message,
No, hindi pwede, hindi pwede, hindi pwede.
Bawal message!
Hindi ko alam kuya, natatawa ako kasi pangalan ng aso ko yun kuya eh. Anak naman po talaga turing ko doon kuya. Kaya sa kanya ko na lang din po pinangalan.
Ilan taon siya?
3. 3 years ko na po siyang aso, Chihuahua. Siya po talaga yung katabi ko po matulog kuya. Nauna pa yun matulog sa akin kuya sa kama.
Kinabukasan ng mga nangangarap na Gusto mag-aral.
This moment. Center.
Pagbalik sa activity area, ang inaakalang anak ni Jessie na si Raru ang usapan ng housemates.
Kasi syempre kitang-kita ka ng baby mo, di ba?
Supportive ba?
Nakakatuwa.
Kung malalaman lang nila kuya, matawa <laughs> siguro sila. Pinagpawisan ako, nakita ko yung ano eh. <laughs> Ang cute eh.
Abangan bukas para sa sikretong task ni Jessie, may isa pa siyang makakatulong.
I think it's important to show who you really are so that you're not lying to yourself.
At malalaman na nga ba nila ang sikreto ni PJ?
Sa palagay mo, sino ang housemate na may itinatagong sikreto? At ano ito?
Si Will.
May buntis?
Si Baninay siguro.
Si Edward, may gusto siya sa akin.
Oh!
Pakatutukan.